Hello, good morning sa inyo lahat mga kaibigan. Tayo po ay nandito na naman nag-duty. Nag-duty ako kagabi, ngayon duty na naman. Dito po ako ngayon sa subdivision naman ngayon. Ito po ang mga bahay, mga ginagawa nila dito. Sobrang gaganda, pati mga bahay nila dito. Ito po ang mga bahay dito. Ito po ang kanilang mga ginagawa. Ito po ang Camella Subdivision, Subic, Zambales. Ito po makikita ninyo sa kagandahan ng mga bahay. Ano. Duty naman tayo kasi kagabi nag-duty rin ako sa gate ako, gater ako. Ngayon naman dito ako sa mga construction, mga nagagawa ng ano, bahay. Ano. Dami pang gawain dito sa ano. Di pa po ito tapos, tingnan mo, hanggang dito pa po yan. Hanggang doon pa po yan, oh. Ito. Ito tatayuan pa po nito ng mga bahay rin. Hanggang sa may bundok pa yan. Po. Strike tayo kasi wala na naman akong, wala na mga gwardiya dito. Mga dinasipasok ka na naman. Officer ka na nga, kailangan mag-strike ka rin. Okay lang yun para double kita. Yan o. Ito naman na kabilang bahay, ibang subdivision naman rin na yun. Doon, oh. Pag ang kulay mga orange, tsaka yung mga kulay sa Camella po yan. Pag doon naman sa ano, mga puti, ano yan, Fiesta Subdivision. Po, may mga gumagawa po sila. Ganda dito mag-duty kasi straightan. Pag gusto mo mag-street hanggang kaya mo, mag-street ka. Ako pabor sa akin kasi gusto ko kumita ng malaki. Maski medyo lang din ang sahod, okay lang para ipon ng pera. Yan po, gaganda ng mga bahay dito. Ganda pa ng view kasi ano, malapit sa bundok. Tapos yung parte diyan naman, ano yan, gagawin daw kuho, ano, kuho kondo. Diyan oh, sa may paahan ng bundok rin yan. Ito po. Kita ninyo, kaganda ng ano dito. Yan, gagawin pa yung bahayan yan, yan oh, papunta sa may bundok na yun na may binuldos doon. Bahay pa rin yung gagawin.
Maganda talaga dito mag-duty pag ganito, araw-gabi, pag ako gusto ko talaga. Maski puyat, sulit naman, double kita ka. Nasa din lang yan kung halimbawa mapagod ka, mapuyat, kung ayaw mo mag-duty, okay lang. Ako naman nang gustong gusto ko. Maski puyat, mahalaga nakaidlip kahit kaunti, bawi na yun. Hanggang dito na muna aking video mga kaibigan. Sa mga lahat po na hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, pasubscribe naman po, Arnoldcanochannel. Hanggang dito na lang aking video. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.